Hello sa inyong lahat, magandang buhay. Today in Philippine History, March twenty-three, nineteen oh one, nahuli si Heneral Emilio Aguinaldo ng mga Amerikano. Pamagat ng pelikula ay Goyo ang Batang Heneral by Viva Studio twenty eighteen. Okay. Itong pelikula na ito based doon sa totoong nangyari o totoong pangyayari sa ating kasaysayan ng Pilipinas noong panahon ng mga Amerikano, which means Philippine-American War o Digmaang Pilipino at Amerikano, o di ba? Tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Ang pagkakaaresto kay Heneral Emilio Aguinaldo ng mga Amerikano noong Marso twenty-three, nineteen oh one ay isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito ang nagmarka ng pagtatapos ng digmaang Pilipino at Amerikano. Sa pelikulang Goyo, ang Batang Heneral noong twenty eighteen, ang pagkakaaresto ni Heneral Emilio Aguinaldo ay ipinapakita sa huling bahagi ng pelikula. Bagamat hindi ito ang pangunahing focus ng pelikula, ito ay isang mahalagang pangyayari na nagpapakita ng pagtatapos ng digmaan at ang pagbagsak ng unang republika ng Pilipinas. At ang masasabi ko lang dito ay tama. Kasi sa huling bahagi ng pelikula, mapapansin nyo na inaresto na si Emilio Aguinaldo, yung unang presidente ng unang republika ng Pilipinas, which means totoo yun. Okay, dito naman tayo sa tunay na nangyari talaga. Sa katunayan, nahuli si Aguinaldo sa Palawan, Isabela. Ang paksa ng pelikula ay pagkakaaresto at resulta ng isang matagal na operasyon ng mga Amerikanong sundalo na pinamumunuan ni General Frederick Funston.
Nagpanggap sila mga rebelde Pilipino at nagawang makalapit kay Aguinaldo bago siya maaresto. Okay, which means totoo naman ito. Pansin nyo doon sa pelikula na iyon, totoo talagang nangyari, totoong inaresto nila ng mga sundalong Amerikano si Heneral Emilio Aguinaldo. Ang pagkakaaresto ni Aguinaldo ay nagbigay daan sa pagtatapos ng digmaan at sa pagsakop ng Estados Unidos sa Pilipinas. Ito ay isang malungkot na araw para sa mga Pilipino na naghahanap ng kalayaan. Ngunit mahalagang tandaan na ang pagkakaaresto ni Aguinaldo ay hindi nagtatapos sa pakikibaka ng mga Pilipino para sa kalayaan. Ang pakikibaka ito ay nagpatuloy at nagresulta sa paggamit ng kalayaan ng Pilipinas noong Hulyo four, nineteen forty-six. Hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, March twenty-three, twenty twenty-five. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante may alam. So, paalam!